Hindi na nakapagpigil si Derek Ramsey sa kumakalat na fake news sa social media tungkol sa kanyang pamilya. Sa Instagram Stories, ibinahagi ng aktor ang screenshot ng isang Facebook post na di umano'y naglalaman ng DNA test niya at ng anak nilang si Liana kasama si Ellen Adarna. "Stop spreading lies about my family," banat ni Derek. "Lily is my daughter and Ellen is a loyal wife." Dagdag pa niya, "I don't know how you can sleep at night spreading lies like this." Ikinasal sina Derek at Ellen noong Nobyembre 2021 at ipinanganak si Liana noong 2024. Mayroon ding anak si Derek na si Austin sa dati niyang asawa, habang si Ellen naman ay may anak na si Elias sa dati nitong partner. Ang anak nina Derek Ramsey at Ellen Adarna na si Liana ay bunga ng kanilang pagmamahalan at matatag na pagsasama bilang mag-asawa. Bilang anak ng dalawang kilalang personalidad, tiyak na marami ang nakaabang sa kanyang paglaki. Sa kabila ng mga intriga at maling balita sa social media, mahalagang mapanatili ang privacy at kapakanan ni Liana. Karapat-dapat siyang lumaki sa isang mapagmahal at suportadong pamilya, malayo sa ingay ng publiko at negatibong espekulasyon. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.